Na raw ni Sofia Andres ang sarili sa mga KimPau faney. Intense raw kasi ang kanyang mga eksena na hindi maiiwasang magkasakitan sila ni Kim Chiu. Yan ang aabangan ng mga panay sa seryeng The Alibi.
Ay naku, 'di ba? Nakita mo ba 'yun yung ano, nagkasampalan na, 'di ba?
Yap, nakita ko very intense ang
Oo, at saka yung ano, hinablot yung damit ni Kim na lumabas yung kanyang bra na ano, kulay white. Kaya <laughs> handa-handa na talaga, grabe magalit din ng mga fanay, 'di ba? Usually, 'di ba, yung mga karakter ng mga artista sa series nila nadadala outside.
kailangan
Hindi lang kay Kim, ha, hindi lang yung halos lahat ng mga artista pag galit na galit sila, 'di ba, Kuya Romel?
yung maganda kailangan, yung ano mo, character mo talagang ipasok mo sa puso mo, di ba?
Mm. Mm, mm.
Kung ano hinihingi ng role mo, ibigay mo 101%, di ba?
At saka hindi pwedeng dayain dun yung pagkakasakitan, 'di ba?
Mga, correct.
Kasi sabi nga nila, kailangan magkasakitan para ma-feel mo yung eksena eh. Usually walang mga daya-daya <laughs> diyan, 'di ba? Naalala mo nga si Angel Locsin at saka si Angelica Panganiban, nagkaroon ng ano, 'di ba?
Oo, but, oh, nagsabunutan.
Kumbaga nagkaroon ng issue sila dahil nga nagkasakitan daw sila.
Correct.
Pero idagdag ko lang ha, kanina, kahapon, kanina ba?
<laughs> Ano ba talaga?
Kahapon. Kahapon, umalis na si Paulo at saka si Kim patungo ng patungo talaga eh, ng ano, papunta ng Canada.
Ng Papunta. Canada. Vancouver.
Oo, correct.
Talbog yun. Alam mo, kita, alam mo, ang galing talagang gumawa ng mga serye nito, di ba?
Mm.
Alam mo, pagka napanood mo yung teaser, parang pelikula ang dating, di ba?
Yes. Oo.
At oh, intense yung mga acting portion nila doon.
Mamahalin, di ba?
Talagang abangan mo talaga, susubaybayan.
Mm.